Ako kay Lord. <laughs> Lord, patawad. Alright, mga Uragon, good morning. So, dito ngayon si Loloy sa baba kasi dito ko muna pinapa-layout siya ng pagpapalitada niya. Dahil yung mga labor natin, di pumasok. So <coughs> tatlo lang yung labor natin na nakapasok. So, yun ang mahirap sa ano natin, sa construction natin kapag yung labor pa na absent tapos maraming skilled. So na ano yung trabaho natin na titigil. Pag di naman pumasok yung mason tapos skilled naman ang pumasok, yun din, ganun din, at titigil din yung ano natin. Kaya mahirap pag ano. So ito yung mason natin. Kung paano na lang setup nito. Kasi kaya ang ginawa ko, nagpahalo muna ako ng pangpalitada dahil dalawa lang yung labor na naghalo tapos isa rin nagbibistay. Pangpalitada muna pinahalo ko. Tapos sunod nila yung pangpasintada naman para dito sa labas. So ginagawa natin, tutok-tutok na lang yung ating ano, ating mga tao sa baba muna para masuportahan ng mga labor. So kaya ngayon si Lolo ito, yung sa kanya to, halo to para din ito naman sa hihila yung pataas ng isang mason. Kaya naglagay tayo ng kano doon sa taas. So dito naman sa labas, yung tatlong mason nasa harap, tutok ng ating mixer para mas mabilis. Tapos nagpatambak ako dito ng halo para dito naman kay Loloy para siya na lang kumuha. So ito yung layout dito. So dito naman yung layout natin na talagang napakakapal kung makapal. So dahil nga sinahabol natin yung poste. Dahil gusto kasi nung ating boss, flat yung ating plastering. So kaya inahabol natin yung poste kaya makapal siya. So ano siya ng mga 2 inches yung kapal. So napakakapal yung ating paplasteringan dito. So yun mga Uragon, si Loloy pala tapos si Chris. Dadalhin muna doon sa Angeles kasi may re-repair siya doon sa may simbahan. So si Chris tapos si Loloy. Ha? Sa?
Angeles Apo.
Oo, doon sa Apo. Doon sila dadalhin dahil may re-repair. So silang dalawa ang kinuha tapos yung iba nating mga trabador dito sa labas. Oh, <laughs> Loy, kamusta niyo ako kay Lord? <laughs> Lord, patawad. <coughs> Mag-iingat kayo doon na, huwag kayong pasaway. <laughs> So yun dito pa, pinapagawa na natin yung ano, yung tambol pataas. Yung design niya, dalawa yan. So, ang sukat niya na 30 by 50 yung sukat, dalawa yan. So, sentro ng ating ano, ng ating bintana dito. So kaya dalawa silang skilled na mag ano dito, kasintada. Tapos isa naman si Domingo dito naman sa may harapan. Papaplastering din natin yan.
<clears throat> Para tuloy-tuloy yung ano, yung gawa dito sa harap. Makita na yung design. Kung anong design ng ating buong kabahayan.
Iwan. Katulungan lang magsampa ng bintana. Wala pa namang salamin. Hindi naman. Iba na yung maglalagay ng salamin. Hindi naman kayang ano, kami lang. Tatlo lang kami dun eh.
Eh. <coughs> Mga pangalan daw, dalhin nyo. Para pamisahan. Mga pangalan. <coughs> Alis sila. Ayos.
Baka walang taong bayabas. Taong bayabas. Baka magsuka ka.
<laughs> Wala yung biyahe. <laughs>
Di ba, hindi siya sanay sa ano?
Sa <coughs> so yan. So yan, mamaya babalik din yan bago mag alas 4, andito na yan. Kasi kakabit lang yung pabintana na dun sa ano, yung steel window. So yan, ito na sila. So naglagay sila ng trapal dito dahil sobrang init. Tapos dito na sa kabila, nagpa-plastering na si ano, si Domingo. Sa harapan niyan, napiplasteran niya na. Tapos dito naman, ayan na sila. So ito na yung tambol na sinasabi natin na 30 yung lapad, ay, 30 yung haba, yung lapad niya si 50 cm. Ang dalawa na yan. Hanggang taas yan. Pinakataas. Hanggang dun sa tuktok na yun. Doon natin i-stop yung ating asintada niyan.
So, dito naman sa taas, tinapos na niya na. So, kaya nag-jackhammer siya dahil nadaanan niya ng ano, ng layout ng tansi. So, tinatanggal niya yung ano, para numipis man lang yung palitada natin. Kasi sobrang kapal kasi ng ano natin biga. Dahil dito kasing area na to, flat. Flat na flat yan, kaya medyo binabawasan ng konti yung ating biga. So makapal na makapal yung biga natin dyan, no, sa 20 cm yung biga natin. Ayan. Yung layout kasi doon, yung plastering dyan pababa, pantay-pantay. Kailangan to, isang batak lang yan ito. Area na to, kaya pantay-pantay yan ng batak natin ng ating mga tansi.
Tingnan mo ha.
So ito na yung nagawa nila dito sa harapan. Ayan, yung tambol natin dalawa. So tapos nagpabuhos tayo dito sa ano, sa biga na naman doon sa ano. Nagpabuhos tayo. Ayan, pinapakalo na lang natin. Binubuhusan nila yung ano natin doon, yung biga pa na mga tirang dinabuhusan. Yan, ha? So, bali yung <clears throat> mga scaffolding na nilabas nila Paulo kanina na sinakay sa truck. So dumating na dito, bumalik na sila Chris tapos si <clears throat> Loloy. Ayan, yung mga scaffolding pinapasok nila doon sa loob.
Oh. Kaya si Chris tapos si Loloy, yan. Yan sila yung sinama nung kanina. So, masama ngayon ang panahon natin sa Bicol, nasa signal number 2 na ata. So, pero grabeng init pa rin tayo. So, nakakapangamba naman tong ano, panahon ngayon. May low pressure tayo pero mainit. So, sana di tumuloy. Kawawa yung mga pamilya natin na sa kanya-kanyang lugar. Lalong-lalo na sa akin sa Bicol. Tapos yung mga kasama natin dito sa Bisaya rin. So, sana lumihis yung bagyo. Kawawa. Oh. So, bali pala pinalo natin na tatlong supot na simento. So, kung kumulang man yan, konti lang. Para di mahirap kasi pag sumobra. Pag sumobra kasi mahirap. Ano kung saan natin ilalagay, kaya dapat yung ano lang, kaya lang na chance sa binubuhusan natin yung sa taas. So, yan sila nagbubuhos na naman.
Ito eh, suksok dyan ako.
<laughs> Nagbubuhos na naman sila dito sa ano natin, pinormahan dito sa taas. Ayan.
Kaya. Oh.
Kaya pa tay? Ayan. So, pasa doon.
Sa labas lang yata natapon eh. Hindi natapon sa loob eh.
Isa na lang, no?
Mabigat. Oo. Baka sa mga 5 kilos ng bugas.
Oh.
Ano, pakitaktak muna kamo.
Pagkatapos yan, pahinga na.
Kahit kwatro lang yan dahil malalim. Maraming laman eh.
Ah?
Huwag ka upo dyan, baka mahulog ka. Okay.
Dali lang, nagbabarya lang.
Ako bayad daw.
Pabarya lang. Yan. Oragon.
Oh.
Oh, ano lang pala, tagas lang. Maganda na yan, kaya sigurado may laman, kaya tumatakbo.
Oo. Ayun na, oh. Andiyan na.
Yan, bariya lang.
Dito yung...
Hindi, bariya lang.
Andiyan na.
Wala kasi bariya eh.
Ayun na oh. <laughs> Tumulo na doon oh.
Ay, sako.
Uy, na, walang buwan na lang kayo lang, oh. Ayo.
Wala na.
Ano na lang, tol? 180 kayo, kain kayo.
Yan na lang.
Parehas kami.
Ali, kain kayo, 190.
So yun mga Kuragon, dito tayo ngayon sa taas. Dito sa pinakatuktok ng ating ginagawa sa baba. So hapon na naman, swelduhan naman tayo, kaya ayan, magkita-kita naman tayo sa ano, sa Monday. Kasi Sabado ngayon, swelduhan. So kita-kita lang tayo Monday. So hanggang dyan lang ating video mga Kuragon. Maraming maraming salamat sa suporta sa atin. Thank you.